Alfy Yan, nephew ni Rico Yan, sumunod sa yapak ng tito sa showbiz. Si Alfy Yan, pamangkin ng yumaong aktor na si Rico Yan, ay opisyal nang pumapasok sa mundo ng showbiz. Inanunsyo ng Viva Artists Agency ang kanyang pagsabak sa industriya noong Biyernes, Disyembre 6, 2024, sa pamamagitan ng isang Instagram post. Ang desisyon ni Alfy na sundan ang yapak ng kanyang tanyag na tiyuhin ay nagdulot ng malaking kasiyahan at kuryosidad sa mga tagahanga ng yumaong aktor na kilala sa kanyang natatanging karera noong dekada 90. Ano kaya ang nag-udyok kay Alfy na subukan ang industriya ng showbiz? Ang pagsisimula ni Alfy sa entertainment industry ay puno ng saya at inspirasyon, lalo't layunin niyang ipagpatuloy ang naiwan ng kanyang yumaong tiyuhin. Sa kanilang anunsyo, ipinahayag ng Viva ang kasabikan sa kanilang bagong talent na sinabing, "Carrying on the legacy. Alfy Yan, nephew of the late Rico Yan, is now part of Viva Artists Agency." Ang balitang ito ay nagbigay ng sigla sa mga tagahanga na abangan ang mga proyekto ni Alfy. Kaya bang maabot ni Alfy ang mataas na inaasahan ng kanyang mga taga-suporta? Isang press conference ang gaganapin sa Disyembre 10, 2024, upang opisyal na ipakilala si Alfy sa publiko. Mapapanood ito ng live sa Facebook page ng Viva Artists Agency, kaya't mas marami ang magkakaroon ng pagkakataong makilala ang bagong bituin. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng tiwala ng industriya sa kakayahan ni Alfy. Magiging matagumpay kaya ang press event na ito bilang unang hakbang ni Alfy sa showbiz? Habang pinapasok ni Alfy ang mundo ng showbiz, marami ang nagtataka kung anong uri ng mga role ang pipiliin niya. Susundin ba niya ang yapak ng kanyang tiyuhin at magiging isang minamahal na leading man, o gagawa siya ng sariling landas sa industriya? Ang impluwensya ng pangalan ni Rico Yan ay malaki, kaya't inaasahan ng mga tagahanga kung paano itutuloy ni Alfy ang kanyang sariling karera. Anong klaseng proyekto kaya ang aasahan natin mula sa kanya? Sa paglagda ni Alfy sa Viva Artists Agency, malinaw na nakikita ang malaking potensyal ng batang talento. Maraming tagahanga ang nasasabik makita kung paano niya bibigyang buhay ang entertainment scene at kung paano niya pararangalan ang alaala ng kanyang tiyuhin sa pamamagitan ng sarili niyang husay. Magiging kasing tanyag kaya si Alfy tulad ng kanyang tiyuhin, o gagawa siya ng sariling pangalan sa industriya? Bukod sa talento, isa rin sa mga iniidolo kay Rico Yan ang kanyang integridad at pagiging huwaran. Ngayon, ang tanong ay kung paano ipapakita ni Alfy ang kanyang sariling personalidad at mga kakayahan sa harap ng kamera. Magiging inspirasyon din kaya siya tulad ng kanyang tiyuhin, o magkakaroon siya ng kakaibang estilo ng pagiging isang artista? Habang patuloy na inaabangan ng publiko ang bawat galaw ni Alfy, malinaw na ang kanyang pagsabak sa showbiz ay isa sa mga pinakaabangang kwento sa industriya. Ang tanong ngayon ay kung paano niya haharapin ang pressure ng pagiging pamangkin ng isang icon habang sabay na hinuhubog ang sariling landas. Magtatagumpay kaya si Alfy sa pagbuo ng sarili niyang legacy sa mundo ng showbiz?